Ito ang tulay na nagkokonekta sa Barangay Albasan at Camanci Sur sa Numancia, Aklan. Ayon sa impormasyon na nakalap ng team, nasa 30 million ang budget na inilaan ng DPWH dito. Pero ang tanong ng mga mamamayan, bakit nga ba hindi natapos at nabinbin ang paggawa sa tulay na ito? Nakadisenyo naman raw na tapos at buo ang tulay sa budget na inilaan ng DPWH. Pero ang tanong ng mga mamamayan na napapadaan dito sa lugar, bakit nga ba hindi nakumpleto o natapos ang tulay na ito?
Ay, basta only in the Philippines ta raya ang mga makara ngara. Oo. Only in the Philippines, wa ta nakon nakita sa abroad nga mga makara nga nagamakara, o. Oo. Ay, mat mawra ra.
Nga imbes nga duyong bakal hay kunta ginkuan lang diretso konkreto, no?
Ay, oo, ron hay tatlong dipa na lang, langit na nga. Oo. O, hay mat ginpundo pa. Ano raya, duyon nga, ano tawag kara? Convenience ba yan? Duyon yung tawag ron, no? Convenience baga sa pamueuyo.
Agad naming pinuntahan at kinausap si Punong Barangay Royden Perlas ng Albasan. Ayon sa kanya, personal niyang kinausap ang DPWH kung bakit hindi nga natapos ang proyekto gayong sa plano at budget, buo at kumpleto dapat ito. Nakatingga raw ng halos magdadalawang taon na ang proyekto.
For previous term abi ra, no, ag wa man ako it aktual gid nga papel nga ginabuytan, no? No, pero milyones kara ro ginaistoryahan nga pondo. Ag duyon ngaron hay dapat tapos.
Ayon sa DPWH, hindi kumasya ang 30 million pesos na budget sa proyektong ito dahil masyado raw, oh, hala. Dahan, Nong, dahan, Nong. Delikado, delikado gid, no? Delikado ta matuod.
Dahan lang, dahan.
Dahan, dahan. Sa paliwanag ng DPWH sa barangay, lumalabas na nagkaroon ng miscalculation sa budget na inilaan dahil doble raw ang lalim ng mga ginawang poste o haligi nito, kaya kumulang ang budget.
Dok nanda it pag-usog nga ginatawag hay mas nagdaeom. No, mas nagdaeom kuno ra anda nga tunga, no, ag pilang ka poste eon man do ginkinahangean, pilang ka haligi, no? Ngani nagginkabos do pondo, ho, it nga hauna nga andang gin-request.
Ayon sa DPWH, nasa 10 milyon pa ang kakailanganin na pera o pondo para matapos ang tulay na ito. Nasa 8 metro na lang sana ay, aray.
O yun, katulad noon mga kapobre, muntik na madisgrasya dahil sa ngayon mapapansin ninyo na yung itong mga nasa 8 meters na ito na area na hindi ho natapos ay nilagyan na lamang ng coco lumber ito o puno ng niyog. Kung makikita natin, ano, yung bilog, hindi na hinati, no? Yung buong mga niyog, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 na mga puno ng niyog ang ginawa nilang haligi dito sa tulay na ito. Yan muna ngayon ang tinatawag na band-aid solution ng DPWH para lamang makatawid ang mga motorista dito sa lugar na ito. Bali, ang nakakatawid pa lamang dito ay ang mga nakamotorsiklo. Yun lang, bawal ang tricycle, bawal ang four wheels dito sa area na ito. So napakadelikado. Ang iba, ang ginagawa nila ay bumababa yung pasahero at driver na lamang.
Oo.
Albasan, Camansi Sur. Di, ang ano ko nga, hiling ko nga, tiis-tiis lang. Matatapos din yan. Tulong-tulong lang tayo na para wag namang masira yung dinadaanan. Yun naman dinadaanan na pathway lang yun eh.
Oo.
Pinakiputan ko nga para hindi kumasya tricycle eh. Kasi kung kakasya tricycle, Masisira lalo.
Masira lalo. Okay lang motor, sir. Okay lang
motor. Okay lang single kasi medyo magaan yun. Kami naman hindi nagpapabaya, malaman lang namin. Kasi sa laki ng area namin, hindi naman matututukan din lahat ng ano, kasi sa dami ng ginagawa ng maintenance ko. Malaman lang namin at kami na may action agad.
At least
sa maintenance naman, si Engineer Oreta, kilala niyo naman, ano. Kaya nga, ang ginagawa ko, pag sa media, ang spokesman ng DP dito, si Joey na, si Engineer Joey. Kasi ang mga concern naman usually maintenance Pothole, yung sira sa ganito, bakit ganito, walang railing.
eh. Under maintenance.
Nagpapasalamat nga yung iba dahil action daw kami agad eh. Sir, ang importante nga, malaman lang namin. Kasi sabi ko nga kanina, yung laki ng area na nasasakupan namin.
Yung tulay na yan, Engineer, sa Albasan, mga nasa magkano yung unang naging budget mo?
Matandaan, mga 28 ata.
28 million.
28 million.
Hindi ko masyadong matandaan na yung figure eh. Kaya medyo kinapos yun dahil nga yung mga piloteng ginamit na parang nadoble dahil malambot Lumambot yung lupa.
yung lupa. Tubig,
oo. Kaya gano'n, kaysa Siyempre, hindi mo naman isa-sacrifice yung ano ng tulay, kaya lumalim. Kaya ganun.
Tama naman yung explanation talaga nila doon.
Oo. Ang kaso,
instead na matapos na yung project, kasi kinapos dahil sa Kulang.
kulang yung pera. At least nga, pasalamat nga kami kay Cong Haresco at napondohan ng ganun. Talagang pinakiusap namin sa kanya na isama doon sa listahan ng mga project niya ngayong 2025 yun. Papasalamat nga kami sa kanila at hindi naman, ibig sabihin, natupad yung ano namin na mapondohan.
Ready to release na yun, Engineer, o yung 10 million additional para sa project na yun?
Yun, pag na-approve yung GAA, eh, hindi pa naman approve yung Batas eh.
Hindi pa naman.
Sa Disyembre pa approvean yun eh. Ang importante, kasama na siya sa listahan ng popondohan. May mga tinatawag tayong NEP. Yung NEP na yun, ano, National Expenditure Program. Nandun yung mga listahan ng project para gagawin sa susunod na taon.
Kung saan ang priority doon.
Oo, nakalista siya kung ano yung mga project na gagawin para sa susunod na taon.
Year, oo.
Yun, pagdidebatihan pa ng Kongreso, ng Senado, bago maging batas. Yung nandun na yun sa NEP, pwedeng mawala. Kasi listahan pa lang siya eh, pwedeng madagdagan. Yung ganon. Pero pag sa GAA, kung walang mababago, kung ano yung nasa NEP, yun na yung project na Na bibigyan, na magiging batas.
bigyan ng pondo. Batas na.
Yung GAA na tinatawag. Kaya lang yun, mga usually December pinipirmahan ni Presidente yun eh. Pero yung ano nga, nasa amin na yung listing, iginagawa na ng program para mai-bid. Kasi kami, sa 22 nga, sa Tuesday, start na kami ng bidding para sa 2025 na mga projects. Magkabila, first tsaka second district. Para, kasi noon, yan ang reklamo, bakit ba ang DPWH nagsisimula lagi ng project kung kailan tag-ulan? Yun ang daing nun eh, yun ang daing nun eh. Ngayon, binago na, inayos nga yun na ibinibid, huwag mo lang munang i-award kasi wala pa yung pondo. Para lang mapaano mo yung proseso ba? Para nung pag dumating yung pondo sa mga January, kasi pipirmahan pa nga ni Presidente yun, o January, i-award mo yung project, o di February, game na. At least summer noon.
Mainit, oo.
Mainit, kaya Makagagawa kayo ng maayos.
Project.
Eh kasi noon, mga previous years, yun ang problema, reklamo. Kung kailan tag-ulan, tsaka kayo nagbabakbak ng karsada, <laughs> nagbabakbak ng ganito.
Gumagawa.
Eh, tapos nga naayos na, na ano na yung sistema.
Isa lang ang malinaw, nakasalalay sa 10 milyon ang dugtong ng tulay na ito. Sakaling maaprubahan sa 2025 budget, maipagpapatuloy ang naudlot na kabanata ng tulay. Ako si Kapobreng Archie Hilario at ito ang PV News Online.
Masyado eh. Yan. Masyadong mataas yung nilagay nilang ano do. Yan, oh. Di makasaka ro baga motor. Di ka tabok ka la anay, Nong. Delikado imong ano. Budlay.